Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tutol ang grupo ng mga mangingisda sa balak ng Armed Forces of the Philippines o A F P na italaga sila para magbantay sa West Philippine Sea. Sa panayam ng G M A News, sinabi ng Pag-asa Island Fisherfolk Association na mahirap sa kanilang panig ang ganitong hakbangin dahil maaari itong makaapekto sa kanilang kabuhayan. Sinabi pa ng grupo na maaari lamang silang mag-report o magsumbong ng mga pangyayari sa bahaging ito ng karagatan pero hindi sila maaaring gamiting reserve forces laban sa panghihimasok ng China. Ang plano ay inihayag ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Junior kasunod na rin ng mainit na tensyon sa West Philippine Sea. Matagumpay na inilunsad ng kumpanyang Virgin Galactic ang kauna-unahang tourist passenger spacecraft. Matapos ang dalawang dekada, nakabiyahe sa himpapawid ang Galactic zero two spacecraft sakay ang tatlong pasahero na nakaranas ng weightlessness of space. Sa video na ibinahagi ng Virgin Galactic, makikita ang pagbiyahe ng private astronaut mission sa Spaceport America sa Truth or Consequences, New Mexico. Mula pa noong two thousand four na nakapagbenta na ang Virgin Galactic ng eight hundred tickets para sa space experience na nagkakahalaga ng mula two hundred thousand hanggang four hundred fifty thousand dollars. Arestado ang isang miyembro ng New People's Army o N P A na may kinakaharap na patong-patong na kasong kriminal sa isang operasyon sa Sultan Kudarat. Kinilala ng Police Regional Office Zamboanga Peninsula ang rebelde na si Jeremias Balolongo Senior, sixty-one years old, na miyembro ng Guerrilla Front Kara ng Western Mindanao Regional Party Committee ng N P A na nag-ooperate sa bayan ng San Miguel at Lakewood, Zamboanga del Sur. Si Balolongo ay may warrant of arrest sa kasong multiple frustrated homicide mula sa korte ng Zamboanga del Sur mula pa noong twenty fourteen. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.